Gaya ng natalakay natin sa video ko noon, mayroong iba't ibang bote na maaaring ibenta sa junk shop. Kung di mo pa napapanood, maaari mong tingnan sa YouTube link na ito or i-check sa description. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay patungkol sa bubog. Ang videong ito ay para sa mga nais na magtayo ng negosyong junk shop. Kung interesado ka, dapat alamin mo ito. Sa araw na ito ay inihahanda namin ang mga bubog para i-deliver sa sulungan namin. Ilang buwan din naming naipon ang mga ito dahil wala namang gaano nagbebenta ng bubog unlike sa ibang items. Bago tayo bumili ng mga bote or mga bubog, dapat mayroon na tayong pagdadalhan or pagsusulungan. Kahit po sa iba pang items, dapat may kausap na tayo or mayroon na tayong pagdadalhan dahil doon din tayo babase ng presyo na ibibigay sa customer. Sa sako namin inilalagay ang mga bubog para hindi magkagulo at mabasag at makaaksidente pa sa iba. Pagkatapos namin na bumili at ipunin ang mga bubog, ito ang aming ginagawa para ma-deliver ang mga bubog. Tinitimbang ang mga bubog. Pagkatimbang ay inililista ang kilo ng mga bubog. Nilalagay sa truck. Babasagin. Binabasag ito para hindi maging mabulto at para makapaglagay pa ng maraming bubog. Bago gawin ito, dapat ay maglalagay ng harang para hindi makaaksidente sa iba. At lalo na, pinagsusuot namin ng salamin, boots, at iba pang makakapagprotekta sa tauhan namin na nagbabasag ng bubog. After gawin ang mga ito sa lahat ng bubog, ay inilalagay namin ng cover ang truck. Kung wala pa po tayong truck, pwede po tayong magpa-pick up sa pagsusulungan po natin. Kung mayroon kayong mga katanungan, huwag po tayong mag-hesitate na magtanong. Leave your comments below. Thank you everyone and God bless.